Afternoon, everyone, every day, everybody is, ayan, kakainin natin ng ano, ang ating pabu. Ayan, kakain sila ng vegetable. Ito ay galing ng palengke, yung mga reject na vegetable. Ayan. O, kain, kain kayo. Yan, vegetable. Kain kayo mga vegetable natin diyan. Ayan, vegetable. Kain sila vegetable, guys. Yung ating mga pato, pabo, ayan. Tu, tu, tu. Kain, kain. Para masustansya. Yan, guys, mga vegetable yan, repolyo, <coughs> pechay. Yan. Gusto nila yung mga dahon-dahon, guys. Tingnan nyo. Oh, di ba? Kita nyo yan, ang ating pabo at saka pato. Gusto nila yung mga dahon. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Gusto nila sisirib. Yan, sisiribin nila. Ito yung mga reject sa, yung hindi nauubos na mga vegetable sa market. And then, my brother, he takes the vegetable na hindi na pwede ibenta kasi ito na nga nangyari dito. Ayan. O, di ba? Ang sarap ng kanilang kain kasi malasa talaga siya. Gaya ng mga dahon. Ayan, guys, oh. Marami siya mga dahon. Oh, ayun, oh. Yung mga alaga namin. Ayun na naman, paparating ang isa. Ay, hindi pa kakontento. Mayroon na nga, eh. At saka may pusa dun. Oh. Tingnan niyo, guys, madilim ang langit natin ngayon. Uulan. Ayan, kain kayo. Sige, kain. Ubusin nyo. Ayan, oh, kain. Kain, kain. Ayan na. Ayan sila, guys, nag-aagawan, no? Ito yung pato namin. Ito yung pato. Masarap ang pato, guys. Gagawin patikim. Diba? Hindi naman maubos yan. Tingnan yung pusa, dalawang pusa o nag-aaway dun, oh. Tingnan. Nag-aaway yung dalawang pusa, guys. Na.
Nag-aaway yung pusa. Yung mga pato natin. Ito yung mga reject ko. Ayan. Ito ay langka. O, meron pa langka. Tingnan nyo. Ito yung mga galing ng palengke. Kasi sayang din kaya papakain natin sa ating mga animals. O, di ba? Yan, animals. Yan na guys, yung ating for videos today, ang ating content na ngayon. Ayan. Marami pala dito, guys. O, mayroon pang ano. I don't know what is this. Oh my gosh. Nabubulok na. Oh, yung ano to. Yan, kainin nyo. Hindi naman kainin to ng ano. At saka ito yung mga kalabasan dito sa amin. Yan. Tutubo yung lalagay mo na lang dito yung, yan. Tutubo yung, saka yun lang guys, and thank you for watching. Bye! O, di ba? Nakita nyo na ako. Ayan. Yung ating pabo, bye na.